Hello guys! Ituturo ko sa inyo paano mag-setup ng Android phone. Mag-unbox tayo ng smartphone na affordable at madaling gamitin. Ang smartphone natin for today ay ang Samsung Galaxy A15 na nirelease ngayong 2024. So, makikita nyo very minimalist ang packaging at hindi bulky ang box nila. Tanggalin na natin ang seal para mabuksan na. Unwrap at buksan na natin ang phone. Ang base color ng phone ay midnight blue. Meron siyang SIM ejector pin. Gagamitin natin ito para makapaglagay tayo ng nano SIM card sa slot nito sa side. Next, check natin ang USB-C cable na included sa packaging. Kagaya ng ibang Samsung Galaxy at iPhone, hindi kasali ang power adapter. Pwede kayo gumamit ng any existing power adapter or power bank na merong at least 20 watts at 5 volts na power output. Kasama rin sa loob ng box ang printed manual or quick start guide. Next, ilagay ko muna ang SIM card bago natin i-turn on ang phone. Gagamitin natin ang SIM card ejector pin para maikabit natin ang bagong SIM card. Siguruhin natin na tama ang orientation at positioning ng nano SIM natin bago natin isara. Hindi mag-fit kapag mali ang placement ng nano SIM card. Pwede na natin i-press ang power button sa side para mag-boot at mag-initialize na ang ating smartphone. After niya mag-boot, typically, hihingin niya muna ang SIM pin by default kasi hindi pa ito naka-disable. So, i-input ko yung code na 1234 na default code ng new SIM cards. After na natin ma-unlock yung SIM, yung language naman ang isa-set up natin. Piliin natin ang English. Kung prefer niyo Tagalog, meron din naman. Ang next step is kailangan natin i-agree ang privacy policy para sa consent ng paggamit ng personal data. So, itap lang ang agree button. Susunod na step is yung pag-setup ng device. Gusto mo bang i-migrate yung luma mong phone like Android or iPhone? Kung first time mo palang magkaroon ng smartphone, piliin mo lang ang button na Setup Manually. After na pag-setup, yung connectivity naman sa internet ang kailangan iset. Kung may Wi-Fi router kayo sa bahay or sa office, connect lang kayo sa sarili nyong Wi-Fi network. Kaya make sure alam nyo rin ang Wi-Fi password at pangalan ng wireless network nyo. Input ko lang yung Wi-Fi network ko para alam makakonect ako sa internet.
Magre-reboot na ulit ang phone para sa next steps. After nyo mag-restart ng phone, kailangan nyo ulit i-input ang SIM PIN para ma-unlock ang SIM card at ang telecom network mo. Then, ipa-finalize na niya ang pag-setup ng brand new phone mo. Kailangan lang maghintay ng ilang seconds up to 2 minutes or less para matapos ang pag-initialize ng smartphone. Next, ask ka ng Samsung phone kung gusto mo mag-copy ng data or backup kung meron kang Google account or kung may previous Android phone ka na. This time, choose lang ang Don't Copy. Then, ask ka rin kung gusto mo ilagin ang existing Google account mo kung meron ka naman. Kapag wala ka pang Google account, piliin mo lang ang Skip. Then, lalabas naman sa screen ang privacy policy from Google naman this time. Scroll down mo lang then tap Agree. Next, tatanungin ka kung anong gusto mong default na search engine. This time, piliin muna natin ang Google. Ang susunod naman yung phone security. Tatanungin tayo kung gusto natin ng lock screen by PIN, face recognition, password, pattern, or fingerprint. For the purpose of this tutorial, skip ko na muna to. Papakita pa pala ang mga apps na i-install. Basta tap nyo lang next button. I-ask ka naman gumawa ng account para sa device mo. Tap mo ang forgot password or don't have an account. May maliit na link sa ibaba. Tap mo lang yung setup later in settings. Skip na rin muna natin ang paggawa ng Samsung account. Tandaan nyo, separate pa po yan sa Google account nyo. Kaya skip na lang muna. Sundan nyo na lang yung mga next dialogue sa screen. Just finish the steps para magamit na natin. So ayan na, finally, na-open na natin ang Android smartphone. Ang next suggestion ko na gawin natin is i-update ang ating operating system or check na natin kung updated na ba siya. Kung updated na, dito na tayo sa susunod na hakbang. Kailangan na natin i-disable yung SIM PIN para hindi na natin kailangan mag-input ng code tuwing mag-restart ang phone. Punta tayo sa SIM Manager sa settings. Hanapin natin ang SIM card security. Then, i-toggle off na natin yung lock SIM card. Input ulit natin yung default code natin kanina na 1234 na PIN.
Next, optional na lang kung gusto nyo i-toggle off or on yung data ninyo na may kasamang data plan ang SIM card nyo if kailangan nyo ng 4G or 5G internet access. So ayan, tapos na tayo mag-setup ng bagong Samsung Galaxy na Android smartphone. Kalikutin nyo natin inspect lahat, pati camera, mga apps, try nyo mag-call at mag-SMS or mag-text. Subukan nyo na ang mga basic functions ng smartphone nyo. If nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe para sa ating channel at abangan nyo pa ang iba pang mga basic tutorials. Thank you for watching and see you again sa next video.